Magandang araw, mga mare! Araw nga pala ng linggo ngayon, biglang nag-aya ang asawa ko na maliligo daw kami sa dagat. Dito nga pala kami nakatira sa Polillo Island, Quezon Province. Mismong bayan ng Polillo, ilang lakad mo lang dagat na. At sabi nga pala ng asawa ko ay bumili daw kami ng mais sa kanyang pamangkin na babaunin namin sa paliligo.
Hindi.
Dahil paborito ng mga anak ko ang mais. 3 piraso lang ang pinapabili dahil ang asawa ko mahina ang pangunaw.
Wow!
Bagong luto nga pala ang nilagang mais. Ay, grabe, napakainit. Hindi mahawakan. Grabe.
Alin pa?
Tatlo hati isa mo plastic. Bukod-bukod.
Taib nga pala ngayon at malinaw ang tubig kaya magandang maligo sa dagat. At aakyat na kami sa gutter para tumawid na kami sa kabilang ibayo. Sumakay na kami ng bangka para makatawid kami.
Pag nahulog yan, mama.
Maliit na bangka lang ang sinakyan namin, lulubog na talaga kami.
Mata.
Maigi na lang at lantap ang dagat.
Gawin. Tira.
Ito nga palang anak kong lalaki ang nananagwan.
Kukuha ng pahulugan na bago.
Sanay na yan managwan kasi laking-laking dagat
Mahulog ako.
Sabi ko nga kay Jinjin, di na ako kukuha ng paulo ka.
yon.
Mama, itaas mo yung bag.
Bakit?
Babasa.
Lantap na lantap ang dagat. Kita nyo naman, di ba?
Taguro, taguro.
Buti na lang pinagbigyan kami ng panahon.
Saan, Papa?
Ano, space?
At eto na nga, malapit na kaming bumaba.
Ano yan? Galing. Dadaingin mo? Taguro, taguro, taguro. Taguro, taguro, taguro. Taguro, taguro, taguro.
At nang nakababa na kami sa bangka, naglakad na kami ng anak ko sa playa. Sabi ng anak ko, magyaka na lang daw kami para daw maganda. Naghanap kami ng makinis na buhangin at nag-umpisa ng maligo ang mga anak ko. Tapos nag-selfie-selfie, video-video.
Wait, ay babayan dat aray ko. Babayan daw dati hali.
Malunod din.
Natatanaw niyo ba ang barko? Yan lang sa pantalan ng Polillo. Habang naliligo ang mga anak ko, enjoy na enjoy sila. Habang kalong ko naman ang anak namin bunso. Hindi ko pa napapaliguan sa dagat dahil ang asawa ko ang magkakarga.
Natutuwa ako at napakaganda ng panahon ngayong araw.
Nangunguha pa siya ng buko. At habang naliligo ang aking mga anak, pinicturan ko na sila. At ito namang anak kong bunso, enjoy na enjoy sa buhangin, feeling nasa kutsyon.
Ay! Baka isubo yung buhangin!
Naggapang na nga pati sa buhangin eh. Pero okay lang yan, pampatibay naman ang tuhod. Sabi ko sa anak ko lalaki, tingnan niya, baka may makain si Totoy.
Pinapakain ako ng buhangin. Ay, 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 ay! Wag dyan, wag dyan. Wala.
At ito nga palang asawa ko, kumuha nga pala ng buko. Hihigop daw ng sabaw at kakain daw kami ng mura. Kaya palang sabi ko, ang tagal niyang bumalik, ang dami pala niyang kinuha. At inisa-isa na niyang baakin ang buko. Kaya lang, dalawang buko na lang ang may sabaw dahil nabutas na raw yung iba. Enjoy na enjoy naman ang ate Jandy. Pagkatapos namin kumain ng buko, sabi ko sa asawa ko, video kami, gayahin namin yung trending sa Facebook. Kaso di namin magaya. <laughs> Nagpicture-picture na lang kami. At ito naman bunso ko, ipinaglangoy naman ang kanyang ate na tuwang-tuwa. Tapos pinaglangoy naman siya ng kanyang papa. At sabi ko naman sa mga anak ko, isang ligo na lang, uuwi na tayo. Thank you for watching!